Ay, magandang magandang hapon po sa lahat mga kabox. Ay, sana po ay nasa magandang kalagayan po tayo lahat ngayon. Ngayong araw, magne-negosyo na ho kami ni Che. Uh, eto mga kabox, uh, bali hindi pa naman kami nagnegosyo talaga, pero may sisimulan kami, may itatry kami na sana uh, papatok sa ano sa mga tao. O kaya meron kaming uh, snack ba na lulutuin at sana meron kaming uh, may iwan ng mga tindahan. Ayan. Pag-pray nyo po kami mga kabox. Salamat pala kay Manong. Nalaglag kasi dyan kagabi, isa lang. Hiningi na ho namin.
Kumbaga, tinatry lang muna namin mga kabox.
So ito mga kabox, ito ang gagamitin namin. Isang niyog para sa budget nito, isang kilo, no? Isang kilong ano, ah, uh, malagkit na bigas.
So, bali ano yung lulutuin natin? Ha?
Hmm?
So, ano yung lulutuin natin ngayon?
Magluluto kami ng bitso-bitso.
So, makikita niyo mama, ma- mamaya mga kabox kung ano yung, yung hitsura ng bitso-bitso. <laughs>
Minatamis ho na ano, na uh, malagkit na bigas na yung pinagiling namin.
Malag, malag, oh.
Kaon ko ana ubi pa.
Ano, ano, ma-ouch mo nga, imong dami, ma-ouch. Bawal mo ni kaunon, di mo ni makaon. Ma-ouch mo ni imong dami ani.
Man. Iyo, iyo.
So, eto na mga kabox, meron kami isang kilong malagkit.
Tanan ako ah.
Sige, ano sa tungaan. So, one half lang yung ano namin, estimated lang one half. At, oh, okay na siguro yan.
Unap na ka.
Basta, ano, try lang muna namin kasi ito mga kabox. Kasi, ang masaklap lang dito, hindi pa nakakita si Che paano siya niluto, paano siya timplahan, at paano siya uh, ihuhulma na pabilog.
Paano siya?
Hmm.
Kaya nga, sinusubukan muna namin ngayon mga kabox.
Ipasit down ta si Liam. Ipakuan siya sa bangko. Kay gusto siya katanaw. Yung marites namin si Liam. Hmm. Tapos eto, ang budget nitong isang kilong asukal, uh, isang kilong ano, pero hindi naman mauubos to sa isang kilong uh, malagkit.
Pang isang kilo. Oil. Malagkit.
Kaso nga lang, eh, kasi marami. Pati, to, pati ang isang niyog para sa isang kilo na yan lahat.
Oh, pero ngayon, kasi, ah, uh, anong tawag doon?
Uh, kasi try pa lang, uh, iti-taste muna namin yung lasa, yung pagkagawa.
Try. Oh, try pa lang. Kaya kasi,
Tapos, Ito, ito yung isang baso na uh, unang, oo, unang ganon, yung lalag, unang piga.
Gata. Unang katas ng niyog. Oh, unang piga.
Oo.
Ito yung pangalawa.
Ito yung pangalawa, yan yung,
Naubabos tubig pa.
Ibabasa dito sa
hmm.
Tubig, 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 babos.
mm,
Oh, may bubbles ang tubig. Oh, may bubbles daw yung ano.
mm, nagbubbles daw.
Hmm. Sige, so
So, ito, ito yung ibabasa.
mm, babasahin mo na ng tama, tama lang.
So, sana maging perfect to, no? Kasi, kasi, first time pa natin eh.
Oo nga. O, tama na. Hmm, try, ano mo muna. Uh, kulang pa, kulang. Masyadong konti. Kulang pa. Yung tama lang daw, sabi ni Jijing. Sige. Ang ano kasi daw nito, ang ibabasa, yun din po yung galing sa ano, pinagpigaan sa ano. Lagyan lang ng tubig yung ano ng niyog. Tapos yan. Etong puro, sa ano na yan, sa asukal, yung gagawa na ng minatamis.
Hmm?
So, so kung kulangin siya, edi ganun lang din. Magpipiga ka ulit, no?
Oh, ay, pwede tubig na lang diretso. Okay na kaya ito ka basa?
Hindi ko alam. Yun yung problema. Nag, nag-aano ka na nang hindi pa natin uh, nakita kung tutorial.
Pero sabi lang, sabi ng kapatid ko, yung basa niya, yung pwedeng gawing suman.
Oh, so, hindi pwede na yan.
Ito na kaya yun?
Oo, pwede na yan.
Ito na?
Oo.
Kung babasahin ba natin ng konti?
Uh, hindi, wag mo munang basain. Magluto ka muna, mag-fried ka muna kung okay lang siya. Tapos, kung kulang, pwede mo naman yan dagdagan.
Hmm.
Di ba? Oh, yan. Hindi, hindi na ba ipapaano yan? Ipapatubo?
Hindi na.
Hindi na. O, sige. Ngayon, uh, mag, mag, ano ka? Magbilog ka, maghulma ka ng ilang piraso. Uy! Wow, nasa balloon.
Ako, subuan ako ang Kuya Bernard.
So, oh, Kuya Bernard.
Kaya ang tagaan na Kuya Bernard.
Wala tagaan Kuya Bernard. Ayun, oh, may gloves pa si Che, oh. Wow, para ka ng ano, pa, pa, perfect ka na mag, pwede ka na magtinda talaga.
Okay. <laughs> Yeah.
Oo, pwede na. Ah, sige. Okay mo lagayan mo. Ito mga kaboks, on the spot talaga to mga kaboks. Kasi gusto namin magkaano eh. Yung mahaba. Hindi, yung mahaba na. Yan.
Gusto naming magnegosyo talaga kahit pa unti-unti. Experience man lang kung uh, ano, para dagdag income.
Sa kutsara.
Sige. Tapos, sige, try mo muna. Huwag kang magdalawang isip. Pag malaki, di, huwag mo na ikutsara.
Waa.
Kamay na. Kasi papata, papakat yan eh.
Ah, ganyan.
Hmm. Dili mag-cry. O, pag kuan ka kuya, pag please ka kuya.
Please, Kuya. Please.
Yung balon niya kasi mga kabox na punta sa taas.
Parang dumidikit.
Ha?
Ah, bakit dumidikit, dumidikit siya? Hindi natatanggal.
Ah, kailangan ka na mag-oil.
Kasi,
Si ano, hindi mo naman nakita. Di ba, paano gawin?
hindi, hindi, hindi.
<laughs> Oh, yan, yan ang sabi ko sa'yo eh. Dapat makita muna natin kung paano siya yan, oh, para meron tayong idea, hindi tayo mahirapan. So ito mga kabox, may mantika na at ngayon, ah, ayan, kakamain lang talaga.
Oh, hindi siya pwede na mag-glove.
Hindi na pwedeng mag-gloves kasi papakat yun. So, lesson learned. Bago ka magnegosyo, alamin mo muna panigurado kung ano yung technique, ano yung idea para hindi ka malugi.
Hindi siya pwede lagi.
Aba, yan hindi ko alam. Eh, paano ko um, <laughs> malaman mga kabok eh. Wala nga akong ka-idea-idea eh. Natikman ko nga lang, masarap. Pero kung sa paggagawa, eh, wala pa akong alam kung paano.
Kaysa, tawagin sila si Jijing kay unsaon, aw anali.
Ga, naghahanap ng rescue mga kaboks, wala sa ayos.
Balongon ba? Balongon, balongon.
<laughs> Pinatay na. <laughs> Ah, iwan ko sa'yo.
So si Alvin muna daw yung mag-try mga kabox kasi <laughs> ako kanina hindi pumasa.
So ito mga kabox. Palpak eh. So ngayon, ako, ako na muna, may idea akong itatry bago kami tatawag dun sa expert.
Siya daw, siya daw muna.
So, ang tanong, ay mo pila tayo siya?
Dili ba sa imong kamot?
Basta eh. I-try natin dito sa dahon ng saging. Ito yung isang ano.
Di sana hindi mo na nilagay sa kamay mo kung may dahon ng saging.
No, eh, ini, bibilog ko sana eh. Kaso hindi, hindi rin mabilog. Hindi, napatay ko na to. Okay, ito.
Naghugas naman na po ako ng kamay. Eto mga kabox, eto bilog na siya. Ang ang ini-expect ko rito mga kabox, pag uh, isasalang natin, isasalang ko to, magi-slide yung ano, yung iluluto natin. O kaya i igaganyan natin. First try.
Be, tingnan ko. Hindi.
Oh, wow! Effective!
Pero matagal.
Ha?
Matagal.
Bakit?
Maubusan ka ng oras tapos yung gasol at saka yung oil. Dapat mabilis.
Oh, ayan, nabi, na, ano siya. Try pa isa, isa pa, isa pang try. Hindi, wala pa kasing mantika yon. Kaya ganoon, eh ito. Oh, na, may mantika na to, tapos sabay ano. Na, sobrang liit yata.
Okay na yan!
Gusto ko yung makapal.
Ay, nako. Paano natin malalaman yan?
Yan. Oh, di ba?
Kung lalakihan mo.
Tapos abay ganyan. Tibog na kay ano na. Oh, di ano, okay. Isang baliktad mo lang.
Hmm. Ah, sige, sige.
Di ba? Eh dapat may ano tayo sa
Magaling talaga to si Alvin, mga kabox, oh.
huwag ka maingay.
Ah, sige, sige.
Tsambahan lang, natsambahan lang.
Sige, isakto mo na lang yung, yung laki.
Oo.
Isakto mo.
Gano ba? Gan ganito?
Imaginein mo yung gawa ni Jijing. Paano mo malalaman kung may ganan siya ka kung...
Yun na nga. Yun, sa sinabi mong i-imagine ko, yun na nga yung makapal. <laughs> Yun na yung pagtatansya ko.
Pero hindi. Hindi, hindi. Mas malaki yun. Mas ma...
Ah, sige. Ito, ito muna.
Parang yung una. Sakto.
So, isang kutsara lang.
Oh, sige, bilisan mo.
Okay. Wala sa ayos to. Ano? Tapos ganyan. Oh, diretso na.
Oh, so hindi na kailangan kamayin mga kabox.
Oo, hindi na kailangan.
Pero hinaan mo yung apoy mo.
Ay, oo. <laughs> Mula, mula sa ayos, natatawa na si Che mga kabox. Tingnan mo. <laughs> Hindi pa namin na perfect yung ano. Tapos nagtry na kami ng isa. Pagtikim ko, hindi na siya ganun ka ano. Parang nasobra na siya sa ano. Pero eto, naglatik na si Che. At uh, isasalang na ho yung ano. Sige. Yan.
Ay, nako.
Hmm.
Hindi perfect.
Eh, mimix na lang yan. Di, di, na. Kay para duha ka. Kunin mo i, ano. Na. Na. Hmm, di ba? Yan yung minatamis na malagkit. Sobrang laki nung ano natin eh, no? Hindi natin natansya kasi hindi natin alam, hindi natin nakita kung gaano kalaki.
Gaano kakapal. Nakatikim lang tayo.
Pero murag na sobraan ra gid ni nga tuwag latik.
No.
Oh.
Nasobrahan gignan ganit ka nga sakto na kay pagtilaw na ko ato kay murag nagtira-tira.
Hmm?
Wow. Hmm? Umot pa. Papa.
Oh, dapat di ba kato ganiya kay basa-basa pa.
Mm.
Di ba nabulit siya?
Oh.
Na kana kay naugan na siya.
Baba.
Oh.
Umot.
Humot?
Mm-mm.
<laughs> Humot. Ano humot naman? Ha, sila man. Ayo dapat wala na magipalong.
Mm, kay ni malas siya.
Nag ano na.
Mm.
Pag-expert nga naman. <laughs> Nasa ayos.
Ay nako.
Wala? <laughs> Natatawa na ako mga kabuks kasi yung kanina, medyo okay pa ito. Wala na. <laughs> Eto, tingnan nyo to. O, di ba? Kuhang-kuha yung ano, yung ano, may sugar lahat. Hmm. Kailangan nga na tayo makauwi ng bukid nun bago tayo mag ano, mag-start sa ating ini-negosyo. Hindi pa naman tayo ano, hindi pa naman tayo nakapagpunta sa ano. O, kagaya nito oh. Isa din ito, Han.
Hmm?
Isa din to. Hmm, pag nakaganyan, eh wala nang ano. Nakapakat na.
Color.
So, punta tayo muna sa expert para maganda yung ano natin. Hmm.
Wala, wala sa ayos to.
Wala, hindi, hindi ano, hindi pasado, hindi pasado. Anong masasabi mo?
Wow, ang sobrang laki.
<laughs> Malaki lang yung ano mga kabuks, tuwan-tuwa malaki eh. <laughs> Pero hindi ganito yung luto ni, ni Jijing mga kabuks. <laughs> Wala sa akin.
Pero kahit ganito mga kaboks yung itsura, pero masarap pa rin.
Pero
<laughs>
Papa.
Oh, tik tikim ka. Tapos comment ka kung ano yung lasa.
ano yung ayan.
Unsa man eh?
Tuhan.
Lami man gyapon.
So, so ito mga kaboks, sabi ni Bernard, uh, masarap naman daw. Eh, hindi ka sasabi ng masarap eh, mapapalo ka. <laughs> Kaya, purihin mo na para hindi ka mapalo.
Wow.
Pero eto mga kaboks, tigman ko nga. Init, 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 init. Di lagi magbad ba?
Sa ako.
O, paghulat, kainit.
Tuhugin yan.
Nagbili, bumili pa naman kami ng stick mga kabox para para naman parang totoo, di ba?
Mm.
Eh, ganito kasi yan eh, dapat dalawa, sampung piso. Init ha, init. Ito, tikman natin. First bite, kain po. Thank you, Lord.
Kain po.
Masarap talaga pag ano? May gata.
Di
Mm.
Mm-hmm.
init. Di init.
Masarap. Masarap mga kabox.
Di init ba?
Uy, pero kahit ganyan yung luto natin, bigyan niyo si Manong.
Di init. Di init.
Uy, siyempre, bigyan natin din si Manong.
Pa, pa.
Hmm?
Ah, di init.
Init, hot. Ito, masarap mga kabox.
Okay, ani ba?
Pero, practice pa lang to ha.
Ba.
Mm.
Ba. Uy.
Mm.
Di init.
Uy, bigyan niyo si Manong.
Hindi na nga namin tinanggal ito sa kawali mga kabox kasi yung panlasa andun sa ano eh.
Ako kaunan, kaunan.
Mm. Gamay lang. Ay, hot. Oyo. Lami siya.
Kami ganin to.
Lami siya kay ispiso ang gata.
Oh.
Lami siya. Masarap mga kabox, promise. So, pagka na-perfect namin to, mininegosyo talaga natin.
O, bigyan mo si Manong tapos tanungin mo si Manong ano yung lasa. O, binigay mo kay Manong yan. Tanungin mo si Manong kasi ano pa eh, practice pa eh.
Nard! Paliw ko na ba? Kay Manong. Kaya ngayon, na-try na. So, kailangan namin yung expert.
Kaya, totoo, masarap talaga.
Masarap naman talaga, promise po. Kasi, uh, umaapaw ho yung lasa ng gata. Masarap siya. Hindi lang, hindi lang ho siya matamis. Mm. Ito, masyadong malaki to. Sa sampung piso tapos dalawang piraso.
Mm.
Malaki to dun sa binibenta ni Gigi.
Mm.
Si.
Cheers. Mm. Cheers, Papa, Papa. Pa. Cheers.
Cheers! Enjoy!
Mm.
Enjoy ma.
Mm.
Mali and enjoy.
Mm.
Alright.
Kain po. Sarap po, promise. Hindi man siya perfecto, pero yung lasa, perfectong perfecto.
Mm. Yung pagkagawa lang.
Mm.
Pero yung timpla, masarap.
Mm. Bale, ganito ang mangyayari. Ganito. Hindi bumakat yung pangpanamis. So, dito ka kukuha. Ito, may nakapakat.
Ah.
Tama lang, Dick. Tama lang.
Ah. Wa.
Hmm. Okay lang yung lasa, good. Yung pagkagawa, hindi siya very good.
Enjoy.
So, enjoy.
Enjoy.
Sabi nga ni Liam, enjoy. So, paano po? Ingat po kayo lagi and see you next vlog. Sa susunod na ano natin, sa paggawa nito na sana maperpekto na natin. So, paano po? Ingat po kayo lagi and God bless us all.
Bye po.
Bye-bye! See you, bye-bye!
Bye. Bye-bye sa.
Bye-bye!
Bye.
Flying kiss, flying kiss!
Flying kiss.
Flying kiss na, flying kiss! Ah, very good. Bye-bye po. God bless.